Hello mga kasari, maayong hapon ninyong tanan kay karon Domingo man, sirado ang atong tindahan. Ug naa si Ate Rose ninyo diri sa S J Farm, Tupi, South Cotabato, nagsuroy-suroy. Kauban ako akong anak na si Kring Kring ug ang akong habi na si Kuya Dave ninyo. Ayan, nindot kaayo ang view dinhi, unya bugnaw sad kaayo ang palibot. Ayan oh. Diba? Time check is twelve noon na, pero napaka lamig ng paligid dito sa S J Farm, Tupi. Yan, ganda ng kanilang mga, yan mga sisi oh, diba? Ganda ng kanilang mga bulaklak.
Hawan sa ubos. Dapat ka nang
Yan, si Kring Kring, yung nag-iisa kong anak. Tapos si Kuya Dave, picture picture sila pag may time. Ayan, pwedeng mag-overnight dito mga sisi ko. Ayan, may mga may mga kubo-kubo dito na pwede tayong magstay overnight. Ayan. So, malapad po ang area. Napakalamig ng paligid. O, yun. So, doon na side ay ang kanilang restaurant. So, pwede tayong pumunta doon mamaya at tingnan natin kung ano yung makakain doon. Okay, let's go. Parang iniwan na yata ako ni Kuya Dave. Kring Kring, shout out. Yan. Nindot kaayo ang mga mga tanaman dinhi, bugnaw.
Honey, nakaanak ka.
Yan.
Straight. Straight na. Ah. Dili, imong kamot dapat nakaano.
Ah, okay.
Yan.
Yan, gwapo kaayo view dinhi mga sisi ko. Tapos adto ta diri dapita. Nindot kaayo ilahang mga tanaman. Ah, okay. Tapos kauban nako akong duha ka mama, mama ni Kuya Dave, ang akong mama. Tuwa, ang duha ka mga tiguang, nagpicture picture sad sila, naningkamot ang mga duha ka mga tiguang. Tapos forward ta diri, ah, tan-aw nato dinhi ilahang restaurant kung unsa ang pwede nato mapalit unya kung gutomon na ta. Pwede say pwede nato na makaon. So magsilip ta diri mga kasari, mga sisi ko. You know, gwapo kaayo, nindot kaayo ang ilahang uh, mga kuan diri. Si tawag ana kubo-kubo. Okay, sulod na ta. Ay, naa po dai sila diri mga halo-halo. Naa po kakanin.
Good morning. Morning.
Dito kita binilhan ng puto, remember?
Ay, lami lagi nila ang mga kuan, kakanin. Na daghang tubig. Tapos toasted. Yan, cute kaayo. So ingon ani ang design sa ilahang restaurant dinhi, ah, nindot kaayo. So dito na side na is swimming pool. Unya, diri nga part ay C R, tapos dito nga side is swimming pool. Okay, so din na lang ko to mga sisi kay magtuyok-tuyok sa ko. Bye for now.